Pero si Attorney Vic Rodriguez, sinamahan niya si B B M kahit talo si B B M. Pero, pero, nung nanalo si B B M, iniwanan niya si Attorney Vic Rodriguez. Ang pinakaunang nalagas, hindi ako. Kasi ako nagtiis pa ako ng dalawang taon. Kasi para sa akin, sinasabi ko, kung makita lang naman nila sana na nagtatrabaho lang ako dito, baka ay hindi nila ako aatakihin at babanatan. Hina-, pinanghawakan ko pa yon na sana ay makita nila na nagtatrabaho lang ako. Kaya nagtiis pa ako ng dalawang taon. Mamaya ikukwento ko sa inyo kung anong nangyari after two years. Pero yan ang sinasabi ko, ah, sa inyo. Hindi ako ang una, siya ang una. Siya ang pinakaunang nalagas. Noong ano, um, eh, mga pagpapasalamat ko po, ah, mula po sa pamilya namin, ang susunod po na pagpapasalamat ay galing po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noong Biyernes po ay, ah, tumawag siya sa akin nitong nakaraan na Biyernes. Andito na ako sa Japan noon. Nagpwesto na kami, naghahanda kami para sa rally kahapon at para sa rally ngayong araw na ito. Tumawag siya sa akin. Ang una niyang sinabi ay, ah, kamusta ka na? At ang, ang una ko namang sagot sa kanya ay, nakalimutan mo ata ako kasi huli kang tumawag nung nakaraang Biyernes pa. Isang linggo na ang dumaan, ang chismis ko nagpatong-patong na.